What's up, guys? Another trivia and another day na naman po tayo. Alam niyo ba ang tawag kapag yung mga pango ay nag-uusap-usap? What? Ang tawag doon ay pango-ngusap.
<laughs> No, no, no.
Kidding aside, kung ikaw ay merong sama ng loob sa isang tao or may kagalit ka, lagi mo tatandaan, lagi yan pwedeng idaan sa pag-uusap. Pag-usapan nyo kung ano yung problema, pag-usapan nyo kung ano yung kinakagalit mo sa isang tao. Lalo na ngayon is 2025 na. Ano bang gusto mo sa 2025? Punong-puno ka pa rin ba ng hatred? Punong-puno ka pa rin ba ng galit dyan sa loob mo? Or mag-move on ka na? Or kausapin mo yung taong may sama ka ng loob or kagalit mo para maayos nyo yung problema. Para mas maging magaan, maginhawa ang iyong pakiramdam at mas maging masaya ang iyong buhay. Kung yung Diyos nga nagpapatawad, ikaw pa kaya?